Welcome back, mga kapatid, sa aking channel, MacTv. At kung bago ka lang sa channel to, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at share itong bagong video papanoorin natin, mga kapatid. Ito naman trending video sa social media, mga kapatid. Isang kapitan ang namunit ng indigency letter para sana sa scholarship ng bata. Grabe tong kapitan na to, mga kapatid. Kumbaga, ang tindi nitong kapitan na to eh. Kumbaga, katunggali mo lang o magkaibang partido tong humihingi ng tulong sa'yo. Hindi mo pagbibigyan, bagkus pupunitin mo pa yung indigency letter. Pinili ka nga ng nasasakupan mo para mamuno sa kanila, tapos ganito pa yung gagawin mo. Painom-inom sa, ewan ko kung sa mismong barangay hall yan, painom-inom ka pa na nalalaman. Porkit katunggali mo sa partido tong humihingi ng tulong. Grabe ka, Kap, ah. Dapat sa'yo masasampulan, Kap, eh. Dapat sa'yo i-report talaga sa ano eh. Bagay rin naman si Idol Raffy Tulfo eh, para aksyonan tong ganitong senaryo na to. Wala akong masabi sa'yo, Kapitan. Grabe ka. Panoodin natin tong video, mga kapatid. Kayo nang bahalang humusga dito sa kapitan na to. Natapos na tayo sa pulis. Ito na naman, public servant pa naman to, mga kapatid, na hindi alam ang ginagawa. Kumbaga, hindi marunong mamuno sa kanyang nasasakupan. Let's go, panoodin natin to, mga kapatid. Game.
Ano ko sa inyo, mukhang duha gud yung estudyante. Duha gud.
<laughs> Okay na gud.
Kay
Luloy, kapay ako, lo. Dili magpa-share na ito.
Sige, pwede na ka, ma'am. Kauli. Alayon la. Sige. Alayon pag-istorya. Sige. Sige na.
Yan, mga kapatid, napanood nyo, grabe ka, kapitan, di ba? Tindi mo. Painom-inom ka pa sa mismong barangay hall o sa bahay mo ba yan? Tapos, ang ginawa mo kay ate, oh, pinunit mo kagad yung indigency letter para sana sa scholarship ng anak niya. Tapos, ganun na lang ginawa mo, sabay sarado ng pinto, kapitan. Grabe ka, Kap. Sana kahit katunggali mo yung humingi ng tulong sa'yo, katunggali mo ng partido, dapat hindi ka namimili. Hindi ka namimiling tulungan kung sinong tulungan. Ganyan ang kapitan. Grabe tong kapitan na to, mga kapatid. Wala akong masabi rito. Ang tindi. Kaya, oh, mukhang nakainom pa, lasing pa, di ba? Halos mag-isang case, isang case na silang iniinom. Yun lang, mga kapatid. At kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at mag-comment ka na rin. Share mo na rin sa friends mo para masaya. Yun lang, salamat.